Naka hanger. Pugad ng ibon. Ito po, mga anang, mga anong, ang puno ng tinatawag namin ditong alebotra. Ginagamit po ito sa, ito yung dahon niya, tradisyonal na panggagamot. Ito, kakaiba po yung baging niya, dahon. Ito, parang may tinik-tinik oh, mapapansin nyo. Sana? Ito. Gaya dito.
Alebotra is ito yung puno niya, baging siya. Paikot, parang nakabuhol-buhol. Punta dito. Ito, mga dami. Ito din ah. Parang may tinik na naka-usli sa may puno o sa kanyang baging. Parang yung tinik niya ay parang ipin ng ahas. Ito, para makakuha tayo ng magandang picture. Ba, labas tayo. Ito siya. Malilim, ano pa din. Hindi tayo maliwanag. Ito yung bunga niya, o kaya pinakabulaklak. Kuha tayo dito ng pwede nating wala siyang tinik dito, pero dito pataas, hindi kaya doon nakabitin, kumbaga nakahanger lang. Ito. Yun, ito. Ito siya. Kumbaga parang ipin ng ahas. Kumbaga pinakapangil. Pag nakagat o matuklaw daw ng ahas, ito yung sa puno niya. Yun ang pwedeng gawin nating gamot sa nakagat mo ng ahas. Kaya labas ko dito. Bali sa traditional na panggagamot ito, meron din pala dito. Naputol lang. Dito kinuhanan, sigurado to. Ang ALEBOTRA, ito din yung traditional na panggagamot sa nabibinat. Ito. May trangkaso o ano man, basta nabinat, ito nilalaga. Ito siya. Tinanggal lang. Sanga, hindi kayo mga dahon.
Yun ang nilalaga tapos gagawing tea o tsaa. Tingnan natin yung bunga niya sa taas. Oh. Ayun, ito. Ayan siya. Sige po, mga anang, mga anong. Bye-bye.